Maaga nang bumisita sa sementeryo ang ilan nating kapatid ngayong araw. Yan ay para hindi na sumabay sa inaasahang dagsa ng tao sa mismong araw ng Undas bukas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Isang araw na lang ay undas na at siguradong dadagsain na ang mga sementeryo. Pero ang iba, maagang pumunta para hindi na makipagsiksikan bukas. Mainit at siksikan, ganyan ang laging ganap tuwing undas. Kaya ang iba, mas pinili na agahan ang punta sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay dito sa Barangka Municipal Cemetery. Etong si Maria na galing pang Caloocan, sinadya ang puntod ng kanyang kapatid dito sa Marikina. Bukas daw kasi, siguradong madami ng tao at mahirap na raw mahassle.
Kasi tomorrow kasi marami ng tao. Kasi kung tomorrow baka crowded na, mahirapan kami.
Gusto niya na rin ilipat ang kanyang kapatid malapit sa puntod ng kanyang lola. Ang dami daw kasi niyang nakikita na pakalat-kalat na buto ng patay sa sementeryo at ayaw naman daw niyang ito mangyari sa kanyang kapatid.
Kasi ang dami ko rin nakikita nakasako na buto. Nakakalat. Eh, baka may ganun mangyari pag di namin nadalaw. Kasi ang layo namin eh.
Tuwing undas daw dito sa Barangka, halos hindi mo na mahulugang karayom ang loob ng sementeryo. Kaya naman, 24 oras ang binigay na serbisyo ng Police Assistance Desk dito sa entrance. Kaya kung may mga hindi inaasahang pangyayari, ay may otoridad na madaling malalapitan. Sa mga nagbabalak naman magpunta at dumalaw sa sementeryo, huwag magdala ng mga ipinagbabawal at respetuhin ng ibang taong bumibisita rin sa sementeryo. Yan ay para maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari. Ating alalahanin ang ating mga mahal sa buhay na namayapa ngayong undas. Mag-alay ng dasal, kandila at bulaklak. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.